Karumaldumal ang sinapit ng isang ginang matapos pinagtataga ng sariling mister sa liblib na area malapit sa isang mall sa Senator Benigno Aquino Junior Avenue sa Mandurriao, Iloilo City. Ang biktima ay si Emeline Lasa, singkwenta y sais anyos, habang ang sospek naman ay si Domingo Lasa, singkwenta y singko anyos, residente ng Barangay Bolilao sa nasabing distrito. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Police Captain Val Campbell, hepe ng Mandurriao Police Station, sinabi nitong mismo ang security guard ng mall ang nakakita sa bangkay kung saan may sugat ito sa leeg, naputol rin ang index finger at may mga sugat din sa iba pang daliri sa kaliwang kamay. Ayon kay Campbell, sa tulong ng pamilya at mga barangay officials, naaresto sa hot pursuit operation ang sospek na nagtago pa sa bahay ng kamag-anak nito sa Barangay Walang, Lambunao sa lalawigan ng Iloilo. Inamin din ng mister na kagagawa nito ang krimen, dala umano ng selos nito at iba pang away mag-asawa. Gumamit umano ito ng itak, ngunit itinapon rin ito sa ilog pagkatapos na mapatay ang kanyang asawa. Napag-alaman din sa investigasyon ng pulisya na madalas na nagseselos ang sospek at ang kadalasang pinag-aawayan nila ng misis nito ay ang cellphone. May tatlong mga anak ang mag-asawa at may dalawa ng mga apo.
Isa po sa mga reasons why na napatay yung uh, kanyang asawa is uh, marital issues and uh, jealousy. Uh, we will wait the response of uh, their uh, children uh, because uh, they are the one uh, posibleng maging affiant dito and uh, mag-execute uh, ng uh, affidavit yung mga witnesses. We consider as uh, dala, dala pa sa hot pursuit and uh, we were able to arrest him at sa Barangay Walang, Lambunao, Iloilo.
Si Police Captain Val Campbell, hepe ng Mandurriao Police Station. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!